Magandang araw, mga bata. Ang pag-aaralan natin sa araw na ito ay tungkol sa konsepto at prinsipyo ng pagkamamamayan. Ano nga ba ang pagkamamamayan? Ito ay nangangahulugan ng pagiging kasapi o miyembro ng bansa ayon sa itinakda ng batas. Ang pagkamamamayan ay may mga basihan o batayan at ito ay nakapaloob sa Saligang Batas ng Pilipinas, kung kaya't hindi lahat ng naninirahan sa Pilipinas ay mamamayang Pilipino. Sino ang mga mamamayang Pilipino? Una, mamamayan ng Pilipinas nang pinagtibay ang Saligang Batas ng 1987 noong 2 ng Pebrero 1987. Ikalawa, ang ama o ina ay mamamayang Pilipino. Ikatlo, mga mamamayang isinilang bago sumapit ang 17 ng Enero 1973 sa mga inang Pilipino na pinili ang pagkamamamayang Pilipino pagsapit ng ika-21 taong gulang. Kaapat, mga dayuhang nagpasyang maging mamamayang Pilipino ayon sa batas ng naturalisasyon. Ayon din sa Section 4 ng Saligang Batas ng 1987, ang isang mamamayan ng Pilipinas na nakapag-asawa ng isang dayuhan ay mananatiling isang Pilipino maliban na lang kung pinili niyang sundin ang pagkamamamayan ng kanyang napangasawa. Batay naman sa Republic Act 9225 na nilagdaan ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong 17 ng Setyembre 2003, ang mga dating mamamayang Pilipino na naging mamamayan ng ibang bansa sa pamamagitan ng naturalisasyon ay maaaring muling maging mamamayang Pilipino. Siya ay magkakaroon ng dalawang pagkamamamayan o dual citizenship. Kailangan lamang na applyan niya ito at patunayan sa pamamagitan ng kanyang sertipiko ng kapanganakan mula sa National Statistic Office o NSO na ang kaniyang mga magulang o isa man sa kanila ay mamamayang Pilipino saan man siya ipinanganak. Halimbawa ng dual citizenship, si Sam Milby ay Pilipinong-Amerikanong aktor. May dalawang uri ng mamamayang Pilipino: likas o katutubong mamamayan at naturalisadong mamamayan. Ang likas na mamamayan ay anak ng isang Pilipino, maaaring isa lamang sa kanyang mga magulang o parehong Pilipino. Ang naturalisadong Pilipino ay ang mga dating dayuhan na naging mamamayang Pilipino dahil sa proseso ng naturalisasyon. Ayon sa Commonwealth Act No. 475, ang isang dayuhan ay maaaring maging mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng naturalisasyon. Ano ang naturalisasyon? Ang naturalisasyon ay isang legal na paraan kung saan ang isang dayuhan na nais maging mamamayan ng isang bansa ay sasailalim sa isang proseso sa korte o hukuman.
Kapag nabigyan na ng pagkamamamayang Pilipino ang isang dayuhan, kailangan niyang sumunod sa mga batas at kultura ng bansa. Matatamasa rin niya ang mga karapatan ng isang mamamayang Pilipino maliban sa mahalal sa mataas na posisyon sa pamahalaan ng bansa. Ang pagbibigay ng pagkamamamayan ay isang pribilehiyong ipinagkaloob ng ating bansa sa isang dayuhan, kaya masusi itong pinag-aaralan ng korte bago igawad. Narito ang mga katangian ng isang dayuhan na nais maging naturalisadong Pilipino. Una, siya ay 21 taong gulang na. Ikalawa, siya ay naninirahan sa Pilipinas ng tuloy-tuloy sa loob ng 10 taon. Ito ay maaaring maging 5 taong gulang na lamang kung pinanganak siya sa Pilipinas, nakapag-asawa siya ng isang Pilipino, nakapagturo siya ng 2 taon sa pribado o pampublikong paaralan at mayroon siyang bagong industriya o nakagawa ng isang bagong imbensyon sa Pilipinas. Ikatlo, siya ay may mabuting pagkatao. Ikaapat, naniniwala siya sa saligang batas ng Pilipinas. Ikalima, may matatag siyang hanapbuhay at may ari-arian sa Pilipinas. Pang-anim, siya ay nakapagsasalita at nakasusulat siya ng wikang Pilipino. Ikapito, tinatanggap niya ang kulturang Pilipino. Ikawalo, pinag-aaral niya ang kanyang mga anak sa mga paaralang nagtuturo ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Kapag nagawaran na ng pagkamamamayan ang isang dayuhan, kailangan na niyang itakwil ang kanyang dating pagkamamamayan. Ngayon naman ating alamin ang mga prinsipyo ng pagkamamamayang Pilipino ayon sa kapanganakan. Ito ay ang Jus Sanguinis at ang Jus Soli. Jus Sanguinis. Ito ang pagkamamamayan kung saan naaayon sa dugo o pagkamamamayan ng mga magulang o isa man sa kanila. Sinusunod ng mga anak ang pagkamamamayan ng kanilang mga magulang saan mang bansa sila ipinanganak. Ito ang prinsipyong sinusunod ng Pilipinas. Ang pagkamamamayang Jus Soli naman ay naaayon sa lugar ng kanyang kapanganakan, anuman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang. Ang ibig sabihin, kung ang isang tao ay pinanganak sa isang bansa na sumusunod sa prinsipyong ito, siya ay ituturing na mamamayan ng bansang iyon, anuman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang.